Magandang hapon po, uh, magandang araw po sa lahat. Uh, ipapakibabahagi ko po at papakita yung batong lagpasan, uh, ang bertud ng kalikasan, bigay na sa atin ng kalikasan. Itong batong lagpasan po, batong tagusan ng butas. Ang naibibigay po sa atin ito ay safe na pagta-travel. Bigyan, uh, gagabayan niya tayo. Ito po mga ito ay nabibilang sa red jasper, semi-precious stone. Ang meaning po ay the spiritual. Bibigay sa atin din ng safe, ligtas at maayos na pagbibiyahe. Walang anumang balakid, maayos, mapupu-, mararating mo po kung anong lugar ang gusto mong puntahan ng maayos sa gabay po nitong batong lagpasan o tagusan. Tsaka ito pang isa ay sombrero po ng duwende. Ito po. Bigay po sa atin ng kalikasan, nature. Dahil maalaga po tayo sa paligid natin, lalong-lalo na sa mga puno. Nature. Sombrero po ng duwende. Ito naman po ay kabibi na naging bato. Kalikasan din po, nature. Naging bato po siya. Gusto ko lang pong ibahagi at paano yung mga nasa akin na binigay po sa atin ng kalikasan. Kabibi na naging bato. Tsaka ito rin po, nabibilang din po siya sa mga laman dagat. Marami po tayong hawak na galing po sa kalikasan na bigay po sa atin, na pinagkaloob po. Maraming maraming salamat po.